Mahina ang apit ngayon. Tingnan mo ang nangyayari, oh. Palabas pa nga eh, patay na. Mahirap ang buhay ngayon. Mahirap ang ngayon. Tingnan mo, yung iba. Naabunuhan to pero hindi na suportahan ng tubig. Kaya ganun ang nangyari. Ito, nakapagpalabas na ng butil pero kailangan talaga pag ganito eh suportado ng tubig. Mayroon siyang lumabas pero tingnan mo, ang iksi lang siya. Yung mga uhay niya. Ang iksi. Ito naman eh, yun, hindi pa nalulusa yung abono, yung 14-14. 14-14-16 abono. Hindi mo dito eh. Ano mo? Nag-brown na. Tingnan mo naman ang mga uhay. Hindi po ang maganda. Paturo eh. Tingnan natin doon sa banda ron pa. Sa kay bayo ito eh. Nauna kasi ito eh. Napasama na ano pa ka, na ano kami. Uy, may tubig din eh ba? Napasunod kami. Yan pala eh, walang init. Tingnan natin. You know. Hindi pa inabunuhan yata ito kasi kulang ng tubig. Nagiyelo na, pati yung sa amin nagiyelo, daming ano, inuod. Gawa ng hindi na suportaran ng ano. Swerte lang talaga pag ano, pagpapalayan. Dito sa amin, eh, wala ang irrigation, kaya ganito ang itsura. Ito maganda naman to. Pero iba, namamatay yung iba. Ganun talaga eh. Nauulanan na naman, pero hindi talaga kailangan siya na babad ng tubig.